Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Eto mga lods, nandito tayo ngayon sa Parola, Iloilo. Tatawid po tayo ng Guimaras. Sasakay po tayo ng ferry. Eto mga lods, talaga naman napakaganda. Dala ko ang aking helmet kasi nga po magmumotor po tayo sa Guimaras. <laughs> First time natin na magmotor ng ganito <laughs> sa Visayas. Pero syempre, kakaibang adventure. At talaga naman na napakaganda nitong lugar na to. Kaya talagang sobra pinuntahan ko po talaga itong lugar na to. Gustong gusto ko talaga siyang maikot. Thank you po Sir Kent Ortiz sa pag-guide dito po yan sa Guimaras. Napakabuti nyo. Ang babait talaga ng taga Guimaras. At kay Sir Ronilo, kay Ma'am Joyan sa pagperam po ng motor. Okay mga kaibigan, biyahe na po tayo. Let's go! Ingatan mo po kami, mapagmahal na ama. Salamat po. Dahil po dun po tayo sa Port of Jordan, Jordan, nag-umpisa. Pinuntahan po muna namin tong smallest plaza. Mga lods, mga kaibigan, di na po ako napag-video po ron. Kasi daanan po talaga yon papunta po dun sa may unang pupuntahan din namin, yung provincial capital. Ito mga lods, mga kaibigan, kung nakita nyo, napakaganda ng kalsada rito. Four lanes po yan, talaga naman napakaganda, sarap bumiyahe. Walang gaanong mga sakyan, nakasalubong, tapos napakaganda ng mga view, ang daming mangga sa paligid. Kaya tinaguran itong pinakamasarap na mangga rito sa atin sa Pilipinas. Itong, at may festival po sila rito, yung Manggahan Festival. Nandito na po tayo mga lods, mga kaibigan, sa kanilang provincial capital. Parang bagong gawa pa lang ito mga lods, mga kaibigan. Kung nakikita po ninyo, wala pa pong ganong semento po yung grounds. Tapos ito po yung bagong building po ata ito ng provincial capital. May makita po kayo ng mangga, tapos malaking Guimaras na pangalan. Dito po yan sa may Jordan. Bali, ang Jordan po kasi, siya po yung capital town po ng Guimaras. Kaya talagang dito po yung kanilang provincial capital. Napakaganda mga lods nitong bagong tayo na provincial capital po ng Guimaras at napakaluwag po ng kanilang grounds. Parang dito po ata ginaganap yung kanilang Manggahan Festival. Hindi po ako nagkakamali. Sobra, maliwalas po yung lugar at napakaganda rito mga lods. Kailangan pag magtutour po kayo rito, may kasama kayo para <laughs> hindi po kayo mainip. Kasama niyo yung mga minamahal niyo sa buhay. Katulad ko. <laughs> At dahil nga po sa sikat itong Guimaras sa pinakamasarap at pinakamatamis na mangga dito po yan sa atin sa Pilipinas, titikman po natin mamaya yung kanilang pinagmamalaki na mango pizza at iba pa pong klase ng pagkain o inumin na may mango flavor. At dito naman po sa Guimaras mga lods, meron din po ritong Jollibee, may McDo rin po ako nakita. Kaya wala pong problema sa mga pagkain kasi marami rin po talaga sila ritong restaurant na masasarap na pagkain. Kaya talagang okay na okay dito mga lods, mga kaibigan sa Guimaras. Ayan mga lods, mga kaibigan, kung inyo po nakikita, talagang daming puno ng mangga rito. Kasi nga po, dito nga po talaga yung pinakamasarap at pinakamatamis na mangga Sikat na sikat po sila dyan. Kaya halos sa paligid, kapag sa daanan, makikita nyo po yan. Napakarami pong mga tanim na mangga dyan. At bukod po dyan, napakaganda po talaga ng view. Napakasarap mag-Guimaras Loop talaga mga lods. Sa mga katulad ko na mga biyahero, na mga riders na gustong mag-Guimaras Loop, eto talaga, napakaganda, sobra. Kayang-kaya natin daw iku- ikutin ito mga lods, mga kaibigan, ng maghapon at mapuntahan yung mga sikat at magagandang mga pasyalan po rito sa Guimaras. At isa pa mga lods, mga kaibigan, sobrang ganda talaga ng kalsada rito. Walang problema, walang kalubak-lubak. Lalo na yung main highway po nila. Bali, ang may lubak lang po talaga yung mga ibang puntahan ng mga papunta na po dun sa mga pasyalan. Pero dito po sa main highway, naku po, napakasarap bumiyahe, napakaganda ng kalsada. Talagang mag-enjoy kayo dito. Makakahataw kayo rito mga lods. At dahil nga po mga kaibigan, mga lods, sa napakagandang kalsada, talaga naman napakasarap bumiyahe. Parang sarap humataw, pero syempre mag-ingat po tayo talaga. Four lanes po yan, kaya talagang napakaluwag, tapos konti lang ang bumabiyahe. Sana naman, yung biyahe po sa amin pauwi sa Bicol, maging maganda na po yung mga kalsada. Mawala na po yung mga lubakan. Dito talaga mga lods, sobra. Hindi ko akalain na ganito kaganda yung kalsada nila. Sa ganitong lugar, tapos isla. Pero yung kalsada, grabe, the best. Saludo po ako sa inyo, sa mga nanunungkulan po rito, sa inyo governor, mga mayors po rito, at sa D P W H, sobrang ganda po talaga ng lugar ng kalsada, the best. Ito mga kaibigan, yung sumunod na pinuntahan po namin, yung Alubihod Cove. Bali, ito po kasing Alubihod, marami pong beach resort dito, pero ito yung isa sa pinuntahan po namin na magandang lugar po talaga. Isa sa dinadayo po talaga ito. Bali, kung magsuswimming po kayo rito, swimming lang, seventy-five pesos lang po yan. Meron na po sila rito mga, ayan mga lods, yung restaurant po nila. Tapos, meron pa po sila rito mga cottages. May mga rooms po yan dito. Para kung gusto nyo po mag-overnight. At napakaganda po talaga ng lugar na to mga lods, nakaka-relax. Bukod sa may mga makainan na po tayo, may restaurant. Ayun pa po mga lods, so yung C R, yung shower room. Diyan mga kaibigan, kung wala po kayong dalang shampoo, sabon, bali meron po sila sa may reception, fifty pesos po yun. May kasama na po siyang sabon, uh, shampoo, tsaka conditioner. Eto mga kaibigan, yung pinakamagandang lugar po talaga rito. Yung kanilang beach, sobra. Napakaganda, napakalinaw ng tubig dito mga lods. Tingnan nyo naman po, white sand pa po yan. Napakapino ng buhangin. The best talaga rito mga lods, mga kaibigan. Kung, kaya kung sakali man napupunta po kayo ng Guimaras, dito na po kayo maligo. Sobrang ganda. Mura lang po yung entrance. Pero iba po yung presyo po ng mga cottages tsaka ng mga ka, ng mga rooms. Pero syempre kung wala naman po talaga kayong maliligo lang po talaga, seventy-five pesos lang po yun. Napakaganda ng view. Tapos meron din po ritong mga bangka na pwede pong rentahan para pumunta po dun sa mga isla na magaganda rin po yan. Bali, boat ride po yan. Itutur na po kayo niyan sa mga isla po na pwedeng mapuntahan po rito. Eto mga kaibigan, yung sumunod, yung Guisi Point Lighthouse. Bali, may environmental fee po tayo sa paakyat dito na sampung piso. Napakamura po yan, pero yung lugar napakaganda. Kasi po yung Guisi Lighthouse, pangalawa po yan sa pinakamatandang lighthouse po dito po yan sa atin sa Pilipinas.
Parking. Baba na ba? Sa
Eto mga kaibigan, bali ten pesos din po yung parking, kaya ang gastos po natin dito ay twenty pesos lang. Tapos marami na po kayong mabibilan dito ng mga pampasalubong, mga souvenir. Galing po rito sa may Guimaras, iba-ibang klase pong souvenir ang makita po natin dito. Kaya talaga naman na marami po kayong mabibili. Ito mga lods, yung kanilang mga ginagawa, sila rin po yung gumagawa niyan. Marami po kayong mapagpipilian dito. May mga candies po yan, tapos may mga pang ibang souvenir pa na iba pwedeng mapamili natin. Tapos meron din nga po ako rito nakita mga lods, mga kaibigan, na nagtitinda po ng mga iba-ibang klaseng produkto na mula po sa mangga. Ito, yung juice. Talaga naman sobra. Sarap siguro niyan. Ito mga kaibigan, mga, mga lods, bali paakyat na po tayo doon sa may lighthouse. Ito, kung nakikita po ninyo, maging malinis po tayo rito. May mga basuran po dyan sa gilid. Kaya kung may basura po tayo, wag po natin basta-basta itapon. Pang, pinapangalagaan po nila yung kanilang kalinisan sa lugar na to. Bali, ito nga po pala mga lods, mga kaibigan, bali one hundred meters po daw yung paakyat. Kaya napakalapit lang, pero kung nakikita nyo, napakaganda ng view, sobra. Nakaka-relax mga lods, mga kaibigan, yung view dito. Tapos yung lugar, daming puno, tapos maaliwalas, malakas pa yung hangin, grabe. Sobrang ganda. Ito mga lods, mga kaibigan, yung pababa, papunta po dun sa may dagat. Sobrang ganda talaga. Di ko akalain na ganito kaganda, parang nasa Baler lang ako. Pero iba yung ganda ng Guimaras mga lods, mga kaibigan. Talagang babalik-balikan nyo yung ganda ng view rito. Yan mga lods, oh, yung malawak na dagat dito na makikita po natin sa may paakyat po rito sa may lighthouse. Napakaganda sobra. Talagang marirelax po ang mata ninyo, ang damdamin nyo pag nandito na po kayo. <laughs> Sobrang nakaka-amaze ang ganda ng lugar ng Guimaras. The best para sa akin din ito mga lods, mga kaibigan. Kaya mga kaibigan, mga lods, mga kababayan ko na mga gustong, lalo sa mga taga Luzon, puntahan nyo po ito mga lods, mga kaibigan. Talagang hindi po kayo magsisisi na pinuntahan nyo itong napakagandang lugar po ng Guimaras. Nakaka-relax sobra. Napakagandang lugar.
Kaya punta tayo sa Watson ah.
Sobrang ganda talaga mga kaibigan, mga lods ng view dito. Halos ayokong <laughs> alisin ang aking mga paningin sa napakagandang view ng dagat. Grabe. Sobrang ganda mga lods.
Libre yan, di ba? <laughs>
Libre ten pesos.
Ah.
<laughs> Prepare ten pesos.
Ba.
<laughs> Luma na yan.
Temat.
Yung, yung pula.
Ah, dalawa yan?
Oo, bago yung kulay puti.
Hmm.
Bago yung
Tama mga kaibigan, no? May mango ice candy si Ate Rita. Kaya pag napagod kayo sa pag-akyat, dito lang si ate sa pwesto bago mag lighthouse. Eto na mga kaibigan, yung napakagandang lighthouse dito po yan sa Guimaras. Bale, ito mga lods, mga kaibigan, ang pangalawa sa pinakamatandang lighthouse dito nga po sa atin sa Pilipinas. Talagang sobra. Ito na po mga kaibigan, yung nakita nyo puti, yan po yung bagong pinatayong lighthouse na. Mamaya pupuntahan po natin yung pinakaluma talaga. Nasa likod po yun. Nakaharap po sa dagat. Kasi nga po lighthouse. <laughs> Ito mga kaibigan, pinatayo po pala ito ng mga Kastila nung panahon na yon. eighteen fifty-four daw po ito mga lods, mga kaibigan, pinailawan. Sobra, napaganda ng view dito. Grabe. Ito mga kaibigan, yung pinakaluma na lighthouse. Bali, ito po mga kaibigan, mga lods, ay ang mga materyales po na ginamit dito ay mula pa po sa ibang bansa. Kaya talaga hindi basta-basta to. Mula pa po yun sa bansang Portugal, tapos mula pa din po sa bansang U K. Ito mga lods, mga kaibigan, sobrang ganda, grabe. Napakapayapa ng panahon, mabuti sakto, walang ulan. Kaya talagang nakikita po namin yung napakagandang view dito sa Guisi Lighthouse. Ito mga lods, yung bagong gawa na lighthouse, yung kulay puti, yan po yung bagong pinagawa. Kasi nga po, wala na po yung luma, sa sobrang tagal, nasira na. Kaya ito na po yung pinakabago ngayon. At syempre mga kaibigan, di kumpleto ang pagbisita po natin dito sa Guimaras kung di po natin matitikman ang kanilang pinagmamalaki na mango pizza. Tikman nga po natin kung talagang napakasarap. Pero sa tingin ko talaga napakasarap nito mga lods, mga kaibigan. Talagang siguro matamis kasi nga po mango. Tapos pero syempre lalagyan pa rin po natin yan ng kanilang hot sauce. Eto mga lods, na, natatakam na po ba kayo? <laughs> Kahit ako natatakam na tsaka nagugutom na ako. Sobrang sarap nito mga kaibigan, mga lods. At syempre, meron din po tayo na mango shake. Isa rin po yan sa paboritong inumin din po rito na may mango flavor. Ayan mga lods, mga kaibigan, sobra grabe. Ang sarap nito talaga. Napakasarap dito sa Guimaras. Eto mga kaibigan, mga lods, yung lugar ng Reyley, bali isa rin po itong pasyalan ng mga Katulad ko na mahilig sa nature tapos magandang lugar. <laughs> Talagang isa rin to sa dinadayo mga lods, mga kaibigan, dito po yan sa Guimaras. Kaya talagang hindi nyo po pwedeng di ito puntahan. Magre-register din po kayo tapos magbabayad. Parang fifty pesos po ata yung bayad. Nakalimutan ko kasi yung kasama ko yung nagbayad. Ang aking mahal na A C. <laughs> Eto mga lods, mga kaibigan, napaka-aliwalas, napakaganda ng lugar, napakadaming puno. Talagang maririnig nyo talaga yung napakagandang simoy ng hangin. Tapos napaka-amaze ng lugar sobra. Napaka-romantic ng lugar. The best ito mga kaibigan, mga lods, talagang puntahan. O nga po pala mga lods, mga kaibigan, ang Guimaras ay meron po itong limang bayan. Ito po ay ang bayan po ng Buenavista, yung Jordan, yun po yung capital town. Tapos Nueva Valencia, San Lorenzo, at ang bayan po ng Sibunag. Ang Guimaras po pala mga lods, mga kaibigan, ay dating parte po yan ng Iloilo. At nung panahon po, tinatawag po itong Himalos. Yan po yung dating tawag po sa Guimaras. At noon pong May twenty-two, nineteen ninety-two, ganap na po itong naging sariling probinsya na ngayon po ay tinatawag po natin Guimaras. Ang Guimaras po mga kaibigan ay meron po itong walo na isla. Ang tawag po sa mga kabayan, kababayan po natin nakatira po dito ay Guimaras noon, at ang lingwahe dito ay Hiligaynon. Yan po yung primary language. At ang Guimaras po mga kaibigan, mga lods, ay meron po itong ninety-eight barangays. Ang pangunahing hanapbuhay po rito ay pagtatanim, pagsasaka at yung pangingisda. Ang isa lang talaga mga kaibigan, mga lods, na masasabi ko, the best talaga mga taga Guimaras. Kasi nga po mga lods, mga kaibigan, napakababait po nila. Talagang minsan nga po talagang may mga lugar dito na walang Waze, tapos walang Google Map dahil wala, mahina po yung signal. Pero yung mga tao, grabe, sobrang babait. Iga-guide ka po talaga nila ng maayos. Ituturo po talaga nila ng maayos yung kang lugar na pupuntahan po natin. Kaya talagang grabe. Saludo po ako sa inyo mga taga Guimaras. Napakababait po ninyo. Talagang isa po kayo sa mga tao na o lugar na masarap puntahan at balik-balikan para pasyalan ng maganda nyong lugar. Ito mga lods, mga kaibigan, di na po natin pinuntahan yung <laughs> windmill kasi nga po mag alas sais na. Tapos maulan na po dyan sa unahan. Nakikita po namin yung ulap, sobra ng madilim. Mula po rito sa kinalalagyan po namin, twenty-eight kilometers pa papunta po dun sa Buenavista Port. Grabe. Talagang mahirapan kami nito. Uwi pa po kami ng Iloilo, dun po kasi kami nakapag-book ng hotel. Kaya kumbaga tatawid pa po kami mula po dun sa Buenavista Port. Maraming maraming salamat mga taga Guimaras. Thank you po sa, sa inyo, sa napakabuti at napakababait po ninyong tao. Napakalayo pa namin mga lods, mga kaibigan, sa Buenavista Port. Bali, ilang mahigit twenty kilometros pa. Pero banat lang. <laughs>